Ang nakakakilabot at nakapanghihilakbot na kaso ng isang ina ng apat na anak. Naniniwala ako na walang sino man ang magsasabi sa iyo na dapat kang matakot sa loob ng iyong sariling tahanan at mag-ingat sa iyong sariling mga kapamilya. Ngunit sa kasamaang palad para sa apat na batang lalaki sa kwentong ito, ang kanilang sinapit ay naganap sa loob mismo ng kanilang tahanan. Sila ay ginawan ng masama ng kanilang ina na siyang dapat na magmahal at magprotekta sa kanila kahit na ang mundo sa labas ay tila isang daan patungo sa pag-asa. Para sa mga batang ito, ang kanilang mundo ay winakasan ng kanilang sariling kamag-anak. Ang kaso ni Susan Eubanks ay umani ng atensyon mula sa milyon-milyong tao. Isang malagim na bangungot na may malupit na pananakit sa apat na inosenteng kaluluwa. Ika-6 ng Oktubre, 1996. Isang madilim at di malilimutang araw sa kasaysayan ng pamilyang Eubanks sa California. Ang California ay dumaranas ng isang malamig na araw. Ang hangin ay marumi, puno ng amoy ng alak. Sa North Bar, si Susan Eubanks at ang kanyang nobyo na si Rene Dawson ay masayang umiinom at nag-cheer para sa Chargers. Dito, ipinagpatuloy ng dalawa ang kanilang kasiyahan at ang kanilang tawanan ay lalong lumalakas bawat minuto. Gayunpaman, ang eksenang ito ay simula pa lamang ng isang malaking trahedya. Ilang linggo bago iyon, si Susan ay nag-file ng diborsyo laban sa kanyang asawa, si Eric Eubanks. Kaya naman, si Dawson ay kasalukuyang nakatira kasama ni Susan at ng kanyang apat na anak. Noong gabing iyon, sila ay uminom ng alak at ilang tableta na tila nagkakaroon ng masayang sandali. Ngunit sa pagdating ng gabi, nagbago ang lahat. Sa bar, si Susan at Dawson ay nagsimula ng isang matinding pagtatalo. Nagpatuloy ang kanilang pag-aaway pag-uwi nila sa bahay malapit sa Cal State San Marcos. Ang dalawa ay nauwi sa pisikal na alitan, isang bagay na hindi naman bihira sa relasyon ng mga mag-asawa. Ngunit si Susan ay hindi nagpaawat. Sa gitna ng pagtatalo, sinabi ni Dawson na nais na niyang iwan si Susan. Ito ang nagdulot kay Susan upang mawalan ng kontrol at magwala, na parang wala sa sarili. Pinagbabasag niya ang sasakyan ng kanyang nobyo at sinira ang lahat sa kanyang paligid. Ang kanyang galit ay umapaw.
na nag-udyok sa kanyang sirain ang truck nito. Dala ng matinding desperasyon, nilock ni Susan ang pinto, hindi pinapasok si Dawson para pigilan siyang kunin ang kanyang mga gamit at umalis. Dahil dito, pumunta si Dawson sa isang kalapit na gasolinahan at tumawag ng pulis. Nakiusap siya sa isang pulis na samahan siya pag-uwi para kunin ang gamit dahil natatakot siyang saktan siya ni Susan. Ang kanyang galit at pag-aalala ay lalong tumitindi, na naglagay sa kanya sa isang kakaibang estado. Nawalan siya ng kontrol habang ang galit ay kumakalat sa buong katawan niya. Habang paalis si Dawson, dumating naman si Eric, ang dating asawa ni Susan. Kaya naman, sabay silang umalis ng bahay. Habang nagmamaneho, ikinuwento ni Dawson kay Eric ang tungkol sa nakakatakot na pag-uugali ni Susan. Pagkatapos, dinala siya ni Eric sa North Bar para damayan siya matapos ang mga nakakakilabot na pinagdaanan niya. Dala ang kaba at bigat sa dibdib, hindi mapakali si Dawson dahil sa mga ginawa ni Susan. Ang mga mararahas na kilos ay malinaw na makikita sa kanyang mga salaysay. Naupo sila doon sa kalaliman ng gabi, at ang mga salita tungkol sa kawalan niya ng katatagan ay pumuno sa paligid. Wala siya sa katinuan, sabi niya, at kailangan kong sabihin sa iyo. Nabanggit niya na nais na niyang tapusin ang kanyang buhay at wala na siyang pakialam sa iba. Sa gitna ng kadiliman, si Eric Eubanks ay nakatanggap ng isang nakakatakot na voice message mula sa kanyang hiwalay na asawa. Ang boses ni Susan ay may dalang mga salitang nakakabagabag na parang isang paalam at kasabay nito ay pumukaw ng takot at pag-aalala para sa kaligtasan ng mga bata sa bahay. Nagsimula siyang mag-alala kaya agad niyang iniulat ang buong pangyayari sa mga autoridad. Nakiusap siyang pumunta agad sa lugar para tiyakin ang kaligtasan ng mga bata. Ngunit ang bangungot ay hindi pa natatapos. Habang umalingawngaw ang sirena ng pulis, ang mga kumikinang na ilaw ng sasakyan ng pulis ay sumugod sa bahay. Ang matinding kalungkutan ay parang matalim na kutsilyo na sumisira sa katahimikan at walang sino man ang makakatakas sa alaala ng mga nakakatakot na pangyayari. Habang papalapit sila, kasabay ng mga iyakan at paghingi ng tulong, isang boses ng babae ang narinig, isang tinig na puno ng desperasyon. Hindi nag-atubili ang mga pulis na sirain ang pinto. Ang kanilang nasaksihan ay nagpadurog sa kanilang mga puso sa milyon-milyong piraso, isang di maalarawang tanawin. Tatlong kaawa-awang anak na lalaki, Sina Brandon Armstrong, Austin Eubanks at Brigham Eubanks ay nakahandusay sa sahig, duguan mula sa mga sugat sa kanilang ulo. Ang sinapit ng kanilang mga katawan ay hindi matatanggap. Ang trahedyang naganap ay nagwasak sa isip at puso ng lahat. Akala nila tapos na ang bangungot. Ngunit natuklasan ng pulisya ang isa pang munting kaluluwa, si Matthew Eubanks, na may 1% tsansa na lamang na mabuhay. Mabilis nilang dinala ang bata sa ospital, ngunit ang kanyang kapalaran ay naitakda na. Sa ospital, dahan-dahan siyang nalagutan ng hininga. Sinundan ng pulisya ang mga iyak at natagpuan si Susan na nakadapa sa sahig. Ang kanyang damit ay basang-basa sa dugo. Ginamit ni Susan ang baril sa kanyang tiyan matapos gawin iyon sa kanyang apat na anak. Isang ambulansya ang mabilis na nagdala sa kanya sa ospital at sa kabutihang palad, siya ay naisalba. Habang nagpapatuloy ang paghahanap ng pulisya, nakakita sila ng isa pang bata. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi anak ni Susan, kundi ang kanyang pamangkin. Natagpuan nila ang bata na walang anumang pinsala. Ngunit, ano nga ba talaga ang nangyari sa loob ng bahay na ito na yumanig sa California? Sa isang desperadong estado, kinuha ni Susan ang kanyang baril at itinutok ito sa ulo ng mga munting anghel. Paulit-ulit pa siyang nagkarga ng bala. Si Brandon Armstrong, 14 na taong gulang, ay nawalan ng buhay habang nanonood ng TV sa sala. Natagpuan ang kanyang katawan na may dalawang malaking tama sa ulo sa tabi ng isang mangkok ng cereal na hindi pa niya nauubos. Dalawang bata naman ang naglalaro sa kama sa silid tulugan nang walang awang pumasok ang kanilang ina at winakasan ang kanilang buhay. Ang balita tungkol sa kalupitang ito ay kumalat na parang isang malakas na bagyo na nag-iwan ng pagkabigla sa lahat. Paano naganap ang ganitong kalupitan sa mga inosente at walang malay na mga bata? Paano nagawa ng isang ina ang bagay na ito sa kanyang sariling mga anak? Ano ang nagtulak sa kanya na maging ganito kalupit? Ang buong detalye ng kwento ay mas masahol pa riyan. Bago ang kakilakilabot na araw na iyon, sa isang madilim na gabi, si Susan Eubanks ay umuwi sa kanyang bahay mula sa isang kasiyahan. Sa bahay ng kaibigan, ang mga natuklasan niya pagpasok pa lang sa pinto ay halos ikawala ng kanyang ulirat. Ang kanyang asawa, nang may galit at pait, ay pinunit ang kanyang mga paboritong damit at isinulat ang salitang diborsyo gamit ang nail polish sa salamin ng banyo. Ngunit mas masahol pa ang masasakit na salitang binitawan niya. Tinawag siyang walang silbi, at hinikayat siyang tapusin na ang sariling buhay para hindi na makahirap sa iba. Ang mga alaala ng mga pagkakataong siya ay kinondena at pinagbantaang sasaktan ay tila bumabalik sa kanyang isipan. Habang nasa impluwensya ng alak, ginamit niya ang pala para basagin ang windshield ng kotse. Nagdulot ito ng matinding takot at kaguluhan sa buong pamilya. Dahil sa nakakatakot na pangyayaring ito, hindi na nakayanan ni Susan Eubanks. Nagpasya siyang idulog ang kanyang mga hinaing at reklamo sa korte sa pag-asang makakamit ang hustisya. Inakusahan niya ang kanyang asawa ng sadyang pagtatago ng malaking halaga ng pera upang takasan ang responsibilidad at pagtatakip sa katotohanan. Sa pamamagitan ng pagtago ng telepono, inihayag din ni Susan na ipinahayag nitong mayroon siyang ibang kaugnayan. Pinagbantaang saktan siya at muling iminungkahi na dapat na niyang tapusin ang kanyang buhay. 4 na buwan bago iyon, si Eric Eubanks ay napatawan ng restraining order laban sa kanyang asawa matapos ang 9 na taong pagsasama. Dahil sa kaso ng karahasan sa tahanan, si Eric ay inatasang dumalo sa mga sesyon patungkol sa mga isyu ng karahasan at paggamit ng substansya matapos siyang mahatulan. Gayunpaman, ayon sa mga tala ng korte, tumanggi siyang dumalo sa mga sesyon ng pagpapayo at itinanggi na mayroon siyang problema sa pag-inom ng alak. Kasunod nito, isang warrant of arrest ang inilabas nang hindi siya dumalo sa mga sesyon at nagmaneho habang nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Pagdating sa mga kakatuwang detalye ng kaso, walang makakapagkaila sa pagiging maingat at mapaglihim ni Eric Eubanks. Nagpakita siya ng isang misteryosong pag-uugali na nagdulot ng kalituhan sa marami. Sa araw ng pagbasa ng hatol sa paglilitis noong 1999, si Eric Eubanks ay hindi nagpakita sa korte. Ang kanyang pagliban ay lalong nagpatibay sa kanyang desisyon na umiwas sa mata ng publiko. Kahit na lumalaki ang interes ng media sa kaso, nanatiling tahimik si Eric sa isang di pangkaraniwang paraan. Walang anumang pahayag o opinyon kahit na inimbitahan para sa isang panayam, tumanggi siya at sinabing nais niyang manahimik tungkol sa nangyari. Si Melanie Corwell, na nakipag-ugnayan kay Eric sa maikling panahon bago sila nawalan ng komunikasyon, ay hindi nagulat sa ganitong asal. Si Corwell, na kasalukuyang naninirahan sa Lubbock, Texas, ay idiniin na ayaw ni Eubanks na pag-usapan ang sitwasyon dahil siya ay nasa state of shock pa rin. Ang kaso ay lumikha ng ingay at nagbunga ng maraming debate sa komunidad. Ang mga tao ay nagtatanong tungkol sa posibilidad ng pang-aabuso sa bata para sa sariling kasiyahan na may kaugnayan sa kakilakilabot na kasong ito. Hindi ito katakataka kung iisipin ang tindi ng kalupitan ng nakakatakot na pangyayaring ito. Bukod pa rito, nabunyag na hindi ito ang unang pagkakataon na ang salarin na si Susan ay nagpakita ng marahas na pag-uugali. Ang impormasyong ito ay lumabas nang ibahagi ng ilang kakilala ang kanilang mga nakakatakot na karanasan sa marahas niyang kilos matapos ang isang pagtatalo sa kanyang kapareha. Sa gitna ng investigasyon, ilang malalapit kay Susan ang nagsimulang magpahiwatig na matagal na niyang binalak ang malagim na aksyon na ito. Sumang-ayon sila na maaga siyang bumuo ng isang plano at naghahanap ng paraan upang maisakatuparan ang kanyang paghihiganti. Tunay ngang nakakapangilabot, maaaring hindi natin malaman ang buong katotohanan, ngunit alam natin na siya ay may kamalayan sa kanyang ginagawa. Sa oras ng krimen, kahit na tumanggi siyang managot sa kanyang mga aksyon. Tandaan, siyo, apat na bata, hindi isa, at lahat sila ay napahamak. Gayunpaman, isinisi pa rin ni Susan ang kanyang pagkawala ng memorya. Sinabi niya na matapos uminom maghapon kasama ang kanyang nobyo at gumamit ng mga ipinagbabawal na substansya, siya ay lubhang naapektuhan. Sa paglilitis, ikinuwento ni Susan ang kanyang paglaki sa isang pamilya kung saan ang mga magulang ay lulong sa alak at madalas siyang saktan. Iyon ay mga madidilim na panahon kung kailan naramdaman ni Susan ang kalungkutan, pagkaabandona at hindi makatakas sa lalim ng kawalan ng pag-asa. Nagpasya siyang Nagpasya siyang tapusin ang buhay ng kanyang mga inosenteng anak dahil inakala niyang ito ay mas makabubuti para sa kanila. Gumawa siya ng isang kagulat-gulat na hakbang na ikinabigla ng lahat. Sa halip na gamitin ang baril sa sarili niyang ulo, tulad ng ginawa niya sa mga bata, binaril niya ang sarili sa kanyang tiyan. Naniniwala ang abogado ng depensa na ito ay isang kalkuladong aksyon, posibleng naglalayong mapababa ang sentensya o lumikha ng pagkakataon na maisisi sa iba ang pangyayari. Ang kanyang abogado, si William Rafael, ay sinubukang kumbinsihin ang hukom na ang isip ni Susan ay lubhang naapektuhan ng mga substansya at alak na naging dahilan upang hindi siya magkaroon ng sapat na kamalayan para akusahan ng paggawa ng krimen. Ipinanukala ni Rafael na ang kilos ni Susan ay dapat ituring lamang na second degree na pagkakasala upang maiwasan ang pinakamabigat na parusa. Gayunpaman, matapos ang isang tensyonadong talakayan na tumagal ng 2 oras, hindi sumang-ayon ang hukom. Noong Agosto 1999, si Susan ay hinatulan ng first degree na pagkakasala sa 4 na bilang at makalipas lamang ang 2 araw, natanggap niya ang pinakamabigat na parusa. Pinagtibay ng korte ang desisyon ng hukom noong Oktubre ng parehong taon at si Eubanks ay inilipat sa Central California Women's Facility kung saan niya haharapin ang kanyang pinakamabigat na parusa. Sa pagbasa ng sentensya makalipas ang isang buwan, ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal sa mga anak, ngunit sinabi rin niya na naniniwala siyang mas mapapabuti sila kung sila ay mawawala na. Itinuring niya ang ginawa niya sa kanyang mga anak bilang isang huling akto ng pagmamahal, isang banayad na pagpapalaya. At iyan ang kwento natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kaso? Ano ang tingin ninyo sa inang ito? Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba. Lubos naming pinapahalagahan ang inyong panonood hanggang sa dulo. Maraming salamat sa inyo hanggang sa muli. At paalam.